Kasi nagtatrabaho sa ibang bansa.
Oo, oo. Nagtatrabaho sa ibang bansa. Di, ang naano ng lalaki, yung ano na yan, transformer para nalaman. Kasi pag ano ng paglinis ng asawa sa ano na sa mga drawer, may mga wig doon, may mga pangdamit pang
Gutom lang yan.
Sino naka, sinong transformer?
babae.
Yung ikaw na sundalo o yung asawa?
Oo, okay ako nga.
Ay, ikaw, nalaman nung asawa nito.
Oo.
Ito, ito.
Oo, babae yung asawa ko. Oo, oo, babae siya.
Oo nga. Tapos nagkalkal siya, galing siya sa ibang bansa.
Nalaman mo, hindi ka?
Umuwi siya, nung kinalkal yung mga gamit, may mga wig.
Oo, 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 oo.
Ala, pero may anak na silang apat. Ay, ano ba yan?
Ganyan po sila
Iniwan, oo.
Bali, iniwan niya yung asawa niyang sundalo.
mag-uusap. Ganyan po kalapit.
Mm.
Ay, ba't ganun na? May anak na sila tapos ano pala siya? May pagkagabi nagiging ano siya?
Mm. Oo, lalaki.
Nagiging babae.
Manananggal!
<laughs> Nagiging ano?
Manananggal, manananggal ng, kat- ng lakas.
Nagiging aso.
Oo.
Ay, ba't ganun mo? Ikaw man, pag nag-asawa ka ng babae, ganun ka rin. Sa gabi, nanananggal ka rin.
<laughs> Anong nanananggal, te? <laughs>
Ang lakas ng lalaki.
Pakita ko nga sa'yo, baka nandito. Ay, di na nako.
Uy, Ramon, nanananggal ka?
Ay, naku, kaya hindi ka na mag-aasawa mo. Mamaya ganyan ka rin.
Uy, Ramon, nanananggal ka?
Ay, nananggal. Ano nananggal?
Ano, kung makatagpo ka ng lalaki, babae na ano, na type two,
<laughs> Ano daw nanananggal?
Nananangga.
tatanggalin mo, ano, aalisin mo na yung pagka-bisexual, hindi na. Hindi na, Mon. Alam mo, makatagpo ka.
Hindi na mawawala yun, te.
Ay, hindi na. Kahit makatagpo siya ng babaeng mahal niya.
Oo.
Ay?
As long as tumikim siya ng lalaki.
Ay, kumbaga, dalawa na talaga yung titikman niya, babae at lalaki, ganun.
Tapos ako sa babae.
Oo, ganun talaga.
Ah?
Ano daw, ano?
Oh, may, at may tatlo na akong bata.
Ah, may tatlo na daw siyang bata.
Kaya nga, hindi na ano ko kung kakalimutan na niya yung sa lalaki.
Hindi.
Stick na siya sa babae.
Ano ba, Ramon?
Kapag nakakita ng titit na lasing yan, nakakasususo yan.
Dalawa ang puso mo, Ramon. Hap-hap siya, te. Hap-hap.
<laughs> Di ba?
<laughs> Hap-hap yung puso niya.
Nakakita ng buhok na lasing yan, sususo yan.
Tutuloy lang.
Ay, ganun ba yun?
Tapikin mo yan, tutuwa.
Ano ba yan, Mon? Ba't ganun kayo?
Yung dalawa, oh, lumabas na.
Ay, sana pag mahal mo, stick ka na. Pag